Kilalang kilala ko po kung sino ang ina ng itinuturing niyang anak, ng kanyang sinasabing anak. Sagasa po ako dyan.
I have someone out there, pero for now, I have a kid out there, another one. But for now, I hope someday when things are okay, we'll get to talk with her here. Baka katabi ko na siya dito.
Oo.
Hi, anak.
Nagsalita ang beteranong showbiz insider na si Cristy Fermin tungkol sa aktres, ang ina ng unang anak ng aktor na si Baron Geisler. Kung maaalala, sa panayam ni Ogie Diaz kay Baron Geisler, napaamin nito na mayroon pa siyang isang nakatatandang anak na babae. Hindi ibinunyag ng aktor ang pagkakakilanlan ng kanyang anak at ina. Sinabi ni Baron na ito umano ang pinaghugutan niya ng karakter na si Rustin sa pamatok na Netflix movie niya na Dollhouse, "I have someone out there. Another one. I hope someday when things are okay, we'll get to talk with her here, hi anak. Kumusta?" pag-amin ni Baron. Aniya pa, "Happy ako na lumaki siyang hindi niya naranasan yung kapangitan ng ugali ko. Pero lonely and sad kasi I didn't get to hug her or see her grow up, kaya nakarelate ako kay Rustin doon sa Dollhouse. Doon ako humugot, kasi ang huling beses ko siyang nakita, 5 or 6 years old siya. And biglang dalaga na siya. Natuwa ako, naiyak ako nung nag-reach out siya sa akin. Pero hindi ko pinakitang umiyak ako." Naikwento din niya ang muli nilang pagkikita at kung gaano siya ka-excited sa araw na yon. Aniya ay niregaluhan pa niya ito ng complete set ng alahas ng birthstone nito, at nakilala na rin ito ng kanyang misis na si Jamie. Sa recent episode ng Showbiz Now na, ang showbiz vlog show ni Cristy ay napag-usapan nila ang rebelasyong ito ng aktor. Sinabi ni Cristy Fermin na alam niya kung sino ang aktres na nagsilang sa panganay ni Baron Geisler. At ipinanood pa niya ang video na kuha noong October 5, 2008, kung saan iniulat ito ng Showbiz Insider sa defunct Kapamilya Showbiz Talk Show na The Buzz. Gayunpaman, naramdaman ng Showbiz Insider na vindicated ito nang si Baron ang nagkumpirma nito kamakailan lamang. Hiniling ng aktres, ang ina ng panganay na anak ni Baron kay Cristy na huwag ibunyag ang kanyang pagkakakilanlan. Ayon sa kwento ni Cristy sa SNN, "Kinausap ko yung ina ng itinuturing na panganay ni Baron Geisler, hindi pa kasi kasagsagan ng social media noong 2008 pero matindi na ito, gumawa na ito ng napakalakas na ingay sa buong mundo ng showbiz talaga. Sabi ko noong 2010 humingi ka ng tawad sa akin, kinausap mo ako, pinatawad kita. Tinanggap mo kung ano man ang pinagsigalutan nating dalawa ngayon, bayaran mo naman ako kasi 16 na taon ang pinalipas bago dumating ang vindication," sabi ni Cristy. "First time mong maningil, ha?" Saad naman ni Romel Chika. "Oo, yung vindication kailangan kong maningil para naman po maitayo ko yung kredibilidad kong sumasayaw-sayaw sa loob ng 16 na taon.
Ang sabi niya sa akin, wag na wag mo lang nanay babanggitin ang pangalan ko. Oo, humihingi lang ako sa iyo ng respeto, bumubusina ako para maitatawid namin ito sa SNN at sa CFM nang hindi namin binabanggit ang pangalan mo, pagkukwento ng host. Naitanong din ni Cristy ang aktres kung nagkita na sina Baron at ang anak nila at niregaluhan pa ito ng aktor ng alahas na ayon sa birthstone nito at dinalhan ng cake. Nagulat si Cristy sa sagot ng ina ng panganay na anak ni Baron, "Wala akong alam. Wala akong pakialam. Hindi ko siya sinusundan, o hindi ko siya pina-follow, mag-isa kong pinalalaki ang mga anak ko. Diyos lang ang katabi ko sa pagpapalaki ko sa kanila, hindi ko alam yung sinasabi niya." Nagtataka ang showbiz insider at ang kanyang mga co-host kung bakit ngayon lang ito nasabi ni Baron pagkalipas ng 16 na taon. Ibinahagi ni Cristy na nagkomento ang aktres, kasi mayroon siyang pelikula. Huwag niya akong gagamitin sa promo ng pelikula niya. May bagong pelikula si Baron Geisler kasama si Cristine Reyes at ibinahagi niya ang kanyang saloobin sa isang panayam kamakailan sa kanilang intimate scene together.
Samantala po, pagbibintangan tayo at medyo malalagay po sa alanganin ang ating kredibilidad. Pero darating ang takdang panahon na tayo ay magkakaroon ng bendikasyon.